Eh, kamusta, kamusta mga Lods? Ako nga pala si Joe. Isa po akong kulot, kulot ang buhok pero hindi po ako salot. By the way, happy Mother's Day to everyone, sa mga mukhang nanay at nanay na, sa mga magiting na ina, sa titang ina, sa kumikinang na ina, at sa lahat ng ina sa mundo, happy Mother's Day. So, for today's vlog, wala, magpapalamig lang ako sa SM. Sama ko lang tong dalawa. Nakakatamad sa bahay, eh. Parang impyerno. Charing! Ayan, andito na kami. Ooh, twinning. Twinning pala yung dalawa, no? Terno, pati yung <laughs> haha, char. Ayan, so andito na. Parang first time ko ulit makapasok sa SM. Malamig. And matao actually. Ewan ko, parang gusto ko lang na lang umuwi. Pero since andito na kami, wala na, diretso na. So, sinasabi ko nandyan eh, parang first time ko rin talaga ulit pumasok. Sasamahan ko lang talaga itong mamili ng outfit for his graduation. Gagraduate na kasi siya sa May 30, grade 6. Ayan. So, bibilhan lang namin siya ng pants and na sapatos. So, ayan, nakapili na siya ng pants, sapatos na lang. Bye!